Manira. Matapang kang mangutya. Tapos ayaw mong sumagot. E paano kung halimbawa kami naman ang magsabi na ang pangit mo, o ang baho ng hininga mo, o iniwan ka ng kinakasama mo na napakaputi kasi ang itim-itim mo at ang liit-liit ng tenga mo. O wala ka namang kwentang abogado. Puro ka lang media at pasikat sa media, pero sa korte, kulata ka naman. Kita nyo? Paninirang puri na ang ginagawa ninyo. Hindi na yan protektado ng mga batas. Ang batas ay para sa lahat, hindi lang para sa iilan. Kung may nalalaman kayo na freedom of speech, eh wala naman pong freedom to defame, freedom to insult, or freedom to slander. Lahat ng freedom ay, at karapatan ay hindi po absolute o walang katapusan. Kahit nga ang pinakauna at pinakaimportanteng right to life at liberty ay pwedeng alisin ng Estado upang pangalagaan ang buong lipunan at ang mga mamamayan nito. You may be imprisoned or, execute, or executed upang panagutan ang mga kasalanan sa lipunan. No
<laughs> Kawawa naman pala ito si si Barbers, oh. No, ang dami palang naninirang puri sa atin na si Presidente Marcos. Ako, active ako sa ano, sa chat-chat. Ang alam ko yung sa trolls trolls, yung makipag-chat ka doon. Alam mo kasi, Sir Barbers, bilang isang congressman, ito opinion ko lang ha, bilang isang congressman or chairman, and for that matter, ng Quadcom, diretsahan na to, diretsahan na to, Sir Ace ha. Kagaya ko, ordinaryong Pilipino, gustong sumubaybay o gustong magbigay ng aking, opi- ng aking opinion habang nanonood ng hearing. Kadalasan sinasabi nyo, gusto ng taong bayan, ganito, puno na ang taong bayan. Dalang-dala nyo ang boses ng taong bayan. Pero bakit po naka-disable yung ano nyo, yung chat? Yun ang gusto kong itanong eh. Ayaw nyo bang pakinggan ang boses ng taong bayan? Na sinasabi nyo, kayo ang boses ng taong bayan? Basta ba makipag-chat dyan sa sa comment section, trolls na? Eh, nagtatanong lang naman. O nagbibigay ng opinion. Nagbibigay ng kung anong pinag kung ano dapat ang gawin ng sa investigasyon na ginagawa nyo. Pero ngayon, anong nangyari? Hindi na. Hindi na kami makapag-voice. Mas maganda kasi sana yun. Doon mismo sa page, doon mismo sa hearing ninyo, ano ba kwenta niyang online-online pa? Naka-live pa? Tapos, hindi naman kami na ordinaryong Pilipino na gusto lang magbigay ng opinion, hindi na kami makapagbigay ng opinion. Saan kami pupunta ngayon, Sir Ace? Saan kami pupunta ngayon? Hanap kami ngayon kung sino yung nag-live. Ni-live yung ano nyo, Yung ginagawa nyong hearing. So ang tawag na sa amin doon ngayon, trolls na. Kayo ang gumagawa ng mga ganitong problema eh. Diba, Sir Ace? Hindi nyo kasi hinaharap kung ano talaga yung kagustuhan ng taong bayan. Hindi naman kayo tanga. Diba? Hindi naman kayo tanga. Na hindi nyo ma-identify kung sino yung uh, sinasabi nyong trolls lang. Yung ang alam ko lang kasi dummy account. Ngayon may trollings na pala, may trolls trolls na pala. Ako mismo, pag, pagtingin ko sa account, ay dummy account to. Oh, dummy account to, ah, pabayaan mo to, ang opinion nito. Pero paano kami? Kunyari, dinisable nyo yung chat nyo dahil sa mga trolls nyo. Paano nyo malalaman ang nasa puso at damdamin namin kung naka-disable yung chat nyo? Paano nyo, paano maparating ang boses ng sambayanang Pilipino sa inyo habang gumagawa kayo ng live streaming sa hearing ninyo, lalong-lalo niyo dyan sa ginagawa nyong Quadcom, naka-disable yung ano nyo. Personally ako, hanap ako kung saan ako makapag-open up. Pupunta ako sa ibang pages. Sino ba yung nag-live stream dyan? Para makapagbigay ng opinion. Tapos ngayon, naiiyak ka na pala. Buksan nyo ulit yung, yung, yung ano nyo, yung chat nyo. Magla-live-live kayo tapos hindi nyo. Ang mga sambayanang Pilipino, yan naman talaga kadalasan yung sinasabi nyo, di ba? Ang sambayanang Pilipino ay ganito, ay ganito, ayaw na ng ganito. Hindi nyo alam, yung mga sambayanang Pilipino na pinagtutukoy nyo ay nandoon sa chat box, <laughs> andoon sa comment section. Pero ayaw nyo makinig. Paano nyo mababasa yung opinion namin na gusto namin iparating sa inyo? I-disabled yung ano nyo. Di ba kung hindi yung disabled yung comment section ng live streaming nyo, doon na sana tayo lahat eh. Doon na tayo sana lahat. Kasi ako mismo, okay, ano to? Credible to na page. House of Representative. Dito ako manonood. Di ba, Sir Ace? House of Representative. Dito ako manonood sa hearing nila para malaman ko talaga ang tunay na nangyayari. Walang edit-edit yon. Walang maraming opinion na maririnig natin. Pero paano? Anong nangyari? Disabled. Tapos ngayon, gaganyan-ganyan ka. Sir Ace naman, oh, wag ka naman ganyan. Ginagawa niyong talaga, talaga ang ano, Pilipino na tanga. Alam naman natin i-identify paano i-identify yung dummy account dito sa YouTube, doon sa Facebook, doon sa Twitter, <laughs> doon sa TikTok. Alam naman natin i-identify yan. Paano ang boses ng sambayanang Pilipino makarating sa inyo sa mga bagay na ginagawa nyo? Madalas na sinasabi nyo, ulit-ulitin ko, madalas na sinasabi nyo, ang sambayanang Pilipino. Parang ang lahat ng taong ano, andito sa likod nyo pag nagsasabi kayo, pero hindi kayo nakikinig sa pinagsasabi namin dyan sa comment section. Naiyak siguro to si, si Sir Barbers kasi ang tawag niyo kasi sa kanya, barbero. <laughs> Pero seriously, sir, kung ano lang talaga, kung hindi lang sana naka-disable yung chat box, doon na kami lahat eh. Doon na kami lahat tututok sa inyo. So huwag niyo kaming sisihin kung iba ang dumating sa inyo na opinion namin. Hindi niyo kami binigyan ng medium para maparating namin sa inyo yung nais namin. Sir Ace, ikaw naman yung ano, di ba? Head ng committee ng Quadcom. Sana ganito, sana ganito, sana ganito. Pero disabled. Ang dali-dali lang naman talaga mag-check kung sino yung gumagamit ng dummy account. Ayaw nyo kasi. Ayaw nyo kasi. Ayaw nyo makinig sa mga sinasabi nyong sambayanang Pilipino. Yun yun.